Presyo ng itlog, pagbabago ng mga timbang nito, ano ba yung masasabi?
Hindi, nagagalit ako kasi ang taas na ng presyo ng itlog. Hindi na kami papayag. Apektado yung fitness industry.
Yun. Eto na si Rendon, galit na. <laughs> Ha? Oh. Hindi na daw siya papayag dahil mataas ang itlog. Apektado <laughs> ang fitness industry. Wow. Ayaw mo na ng mga, <laughs> ayaw mo nang sumama-sama sa mga raid? Ha? Gusto mo na rin tumira sa mga politiko? Gusto mo na rin tirahin yung itlog?
Lalong-lalo na yung mga mahihirap nating kababayan.
<laughs> Sorry, sorry. Pag naririnig ko to, ang kengkoy. Lalong-lalo na yung mahihirap natin. Biglang <laughs> concerned ka sa mga mahihirap, ah. Ang corny nito. Ang kengkoy nito si Rendon, no? Yung pinapanood ko, gusto ko i-share sa inyo.
Nananahimik ako sa gym eh. Pero pag
Nananahimik sa gym, pinataas-taas nyo yung itlog, ginagambala nyo to si Rendon, no? Mainit tuloy ang ulo. Ibaba nyo ang itlog. Galit na si Rendon sa inyo, ha? Wala kayong suporta makukuha kay Rendon.
Ganito, hindi ako makapayag na ganito yung mangyayari sa atin. Gawan ninyo ng paraan yan. Gawin ninyo ang lahat para mapababa ang presyo ng itlog.
Yun, tapos. Gawin nyo lahat. Kayo, tamba. Pumunta kayo ng palengke. Ha? Gawin nyo lahat para bumaba ang... Gusto nyo upakan kayo ni Rendon? <laughs> Parang <laughs> ang kengkoy. Parang yung mga artista vlogger. <laughs> Biglang nagkomentaryo sa <laughs> politika. Anak ng teteng.
Sa hindi nakakaalam, ano ba
Sobrang taas na eh.
Industriya ninyo? Paano ba yan?
Kasi yung itlog, yan yung kinakain ng lahat na naggi-gym. Atleta,
Punyemas, hindi matigil-tigil yung tawa ko rito. Kasi ang itlog yan ang kinakain ng lahat na naggi-gym, kaya galit na galit.
Lahat eh. Tsaka hindi lang naman kami, pati yung mga food industry, yan yung rekado.
Food industry. <laughs> Gina Mix Videos. Punyemas. Ha? Eto ang cut-cut mo, ha? Cut version mo ito si Rendon, pambira. Ay, sumama ka dun sa mga TVJ vloggers <laughs> na nagkokomento ng politika.
Eh. Lahat ng kumakain ng itlog, magsama-sama tayo.
Finish na. Hoy! Bukas mananawagan ako. Sa Luneta tayo. Lahat ng kumakain ng itlog. Alam mo, feeling ko malakas na akong kumain ng itlog. Ha? Nakakaapat, limang itlog ako sa maghapon. Mamaya pakinggan nyo nakakailang itlog to si Rendon. Kaya ramdam ko yung kanyang hinagpis.
Kasi kung ako 5 itlog, 4 na itlog lang nakakain ko sa araw, masakit. Siya ilan? Talagang masasaktan. Ha? Sinong sasama, magrarally kami. Ipaglalaban namin ang karapatan ng itlog. Dapat yan ay mabawasan ang presyo.
Magwelga tayo, hindi pa pwede yan. Kasi, bro, yung mga mahihirap nating kababayan, ulam na nila yan eh.
Bro.
Minsan nga, tatlong itlog lang, hinahaluan lang ng sardinas yan. Ulam na ng buong pamilya
Pinaparinggan mo pa ako ah. Eh yan ang almusal ko eh. Hindi, brunch, brunch. Itlog tsaka sardinas eh. Ha? Kasi kung nakikinig yung kasambahay ko, tulog pa eh. Ha? <laughs> Nauna pa ako magising. <laughs> Tama, Pinoy News Files. Ha? Sumama ka kay Speaker Romualdez tsaka kay Erwin. Ha? Magtayo kayo ng itlog party list.
yan eh. Ano na mangyayari? Tapos nabalitaan ko pa, ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, hindi lang itlog, hanggang next year pa. Eh, ang pinagtataka ko, wala namang shortage, wala namang bird flu. Bakit pataas ng pataas? Kawawa yung mahihirap eh. Yung taong bayan, nararamdaman ko kasi sila
Walang yan, na-rape na naman ng mahihirap. <laughs> Para lang mai-promote yung sarili. Tinamaan na naman yung mahihirap.
na hindi makahabol yung mga kababayan natin sa bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Lalong
Ako, sama ako, mag-rally tayo bukas.
lalo na yung itlog.
Ang issue kasi ng itlog, eh, kailangan daw timbangin kasi nandadaya raw sa
Pero weirdo yan, ha? Meron na ngayong usapin nasa news, di ko na lang binalita sa inyo. Ha? Hindi na daw per piraso ang gagawin sa itlog, timbangin. Pambihira. <laughs> Kung ano-ano naiisip nyo, para kayong mga ano. <laughs>
palengke. Kunyari, small, binibenta ng medium. Kaya kailangan timbangin na raw ang mga itlog na yun.
Hindi, pero pababain nila. Naiintindihan ko naman yun eh. Yung
Ay, payakap to, Pinoy News Files, payakap daw. Subscribe po kayo dyan, ha? Pinoy News Files.
mga nagbebenta sa palengke, eto nga, merong recent news na binabash pa si House Speaker Romualdez
Ako, yun na sinasabi ko, pinagtanggol si Romualdez. Palagay ko magkakaroon talaga ng ano, ha? Magkakalog ng itlog, hindi na tinggog, itlog party list. Ha, pinagtanggol. <laughs> Pinagtanggol, sino pa? Si Erwin Tulfo, pagtanggol mo rin.
at si Cong Erwin Tulfo na nagmalasakit na sila na imbestigahan ang pagtaas ng mga presyo ng bilihin.
Ayun, sabi ko na eh.
Pumunta sila mismo sa palengke. Eto, news lang to. Nababash pa sila. Dapat
Ay, updated ka sa current events, Rendon.
<laughs> Magugulat ka, no? Ha? Kasamahan na nito nila France Castro, pinagtatanggol si Speaker Romualdez. Grabe, kung saan-saan galing ang mga kaalyado ninyo, ah. Oy.
Nga yung mga ganyang tao, yung mga ganyang leader natin, suportahan natin. Kasi wala na magmamalasakit. Buti nga sila pumuntang palengke. Eh kung ako ang
Eh, totoo naman, may sense yung sinabi niya, kaya lang parang kengkoy kasi. Ha? Tatawag pa ng rally para ibaba ang itlog.
pumunta sa palengke at nakita ko na mataas yung presyo ng itlog, eh magkakagulo tayo.
Ano pwede nyo gawin?
Pasensya na, ako, nagbago na ako. Alam mo yan. Nagbago
Oh. Buti daw, ha, ang nagpunta sa palengke sila Romualdez, hindi daw siya. Kasi kung siya ang pumunta sa palengke, magkakagulo. Ang sosyal mo, hindi ka namamalengke. Ako namamalengke ako rin doon. Ha? Sige nga, try mong magpunta sa palengke nang magkagulo doon. <laughs> Akala mo, kahit yung mga tagahiwa ng isda, baboy doon, akala mo kahit maliliit sa'yo, uurungan ka noon. <laughs> Gusto mo malagyan ng gripo sa gilid? Matatapang yung mga nasa palengke. Grabe ang OA nito. Pupunta lang sa palengke, magkakagulo daw. Dahil mataas ang presyo ng itlog.
na po ako. Pero kung
Bago na daw siya. Paano ka hindi magbabago? Eh nasoplak yung raid-raid pa effect mo. Kung hindi yung nasoplak, kung hindi nasuspindi, yung pulis, tuloy-tuloy ang pangre-raid mo. Tuloy-tuloy ang pagsama mo sa raid. Huwag ka na <laughs> ano dyan. Sa totoo lang, nasoplak. So, hindi bumenta. Napigilan ka ngayon. Wala nang gusto magpasama sa'yo sa raid. So, ngayon, sawsaw ka naman dito. Sama ka dito kay La Romualdez. Sila naman ang ipagtatanggol mo. <laughs> Hindi, ang kengkoy niya talaga. Panoorin niyo to. Matatawa kayo.
walang magsasalita tungkol sa mga ganitong nagaganap sa Pilipinas,
Sabi ni Maria Jesus, magkano kaya ang bayad sa kanya? <laughs> Hindi naman siguro babayaran ng politiko nito. Napakatanga naman ng politiko magbabayad dito. Hindi naman siguro bayad to. Kulang lang to sa ano. Gusto lang na to na exposure, baka ganyan lang. Or ano lang. Siyempre, pinaninindigan niya yung kanyang paipek eh. Yung talagang matapang, magkakagulo. Ano mo na. Pero pag pumasok sa politika, <laughs> medyo out eh. <laughs>
wala mangyari sa atin. Kasi
Ano ba yung mga ano mo rito, mga kabig mo rito? Kasi hindi naman kulang ang supply.
hindi naman kulang ang supply. Nakapagtaka nga eh. Walang shortage po.
Oh.
Tapos, wala namang bird flu. Bakit ang taas ng presyo ng itlog?
Oh, dapat may bird flu kung magtataas kayo ng itlog, ha?
Kayo nasa palengke, ha? <chuckles>
Yun eh, yun ang tanong ko eh. 'Di ba?
Fiona side, correct, baka kulang sa pansin.
Eto, gusto kong manawagan sa DTI.
Sabi niya. Oh. Oh, DTI.
Kung sino man po ang nakapwesto dyan sa DTI, kung meron kayong puso para sa taong bayan, sana po kontrolin
Oh, makinig kayo. Ang galing mo, Rendon, concern ka sa puso ng taong bayan. Ha, ang galing mo. Ay, RENDON LABRADOR for Senator. Concern, concern ito sa puso ng taong bayan. Ayoko na sa Pilipinas. Ah, ay naku, what's happening to the Philippines? <chuckles> Binigyan ka pa talaga ng espasyo nitong News 5 ba ito? <chuckles>
nyo. Kasi sila yung may karapatan eh. Kayo yung may karapatan
Ba't di ka magpa-interview kay ano, eh, Richard ano ba 'yan, Heydarian ba 'yun? O pa-Richard pa-interview ka raw kay Richard Heydarian, magpag-usapan niyo tapos ano 'yan, birahin niyo ng birahin, sama ka na sa Dilaw. <chuckles>
mag-regulate ng mga presyo.
O napalitan na kasi yung DA natin ngayon, may bago na, hindi na yung Pangulo. O, anong panawagan mo sa kanya?
Ayun, sana gawan natin ng paraan. Kasi maraming salamat sa pakikisama nyo. Kasi ako, boses lang naman ako ng bayan eh.
Ano
Ito boses ng bayan. <chuckles> <coughs> Nakakatawa itong si ano.
panawagan mo sa egg board? Kasi yung egg board ang may hawak niyang presyo ng itlog, supply ng itlog.
Hindi, gawan ninyo ng paraan yan. Hindi pa pwedeng puro dahilan. Umaksyon kayo. Kung gusto nyo magmayabang, gusto nyo magpakita ng gilas sa taong bayan, eh, kontrolin nyo kasi kawawa eh.
Mm. O sige, yung itlog ba sa mga naggi-gym, gaano ba nakukonsume nila sa isang araw?
Kawawa taong bayan. Loko-loko rin 'tong reporter na ito, eh, 'no? Parang kinakargahan pa na na alam mo yung parang gusto niyang gawing tanga. Hindi naman, ewan ko, ah. <chuckles> Oh, ha, ya balik niya ngayon sa gym, eh, yung itlog ba, ilan ba nakokonsumo ng mga naggi-gym? Tingnan niyo sagot.
Ako kasi, ang kinakain ko sa isang araw, isang tray ng itlog.
'Yun! Finish na talaga. Meron palang taong gano'n kumakain ng isang tray. Ang isang tray po ng itlog dun sa mga hindi nakakaalam 24 ay 30. Oh, isang tray, ah. Ba ano bang tray yung sinasabi mo? Baka maliit na tray 'yan. Oh, kaya alam kong tray yung ano, eh, 'di ba isang tray yun? Yung 30? Huwag mo sabihin yung 12, pero miski na yung 12. Ang lakas mong kumain ng itlog, ah. Parang Brad, parang tinalo mo si TP, ah. <chuckles> Pagdating sa kainan ng itlog, tinalo mo yung, <laughs> ilan kaya nakakaing itlog ni TP? Ako nagtatanong lang, ha. Oh. Lalo ngayon, mayaman na yon. Ilan kaya, tapos ang napapaligiran pa siya ng mga mapuputi at matatangkad. Ilang itlog kaya ang nakakain ni TP? Sino kaya ang mananalo sa kainan ng itlog sa kanila ni Rendon?
Para saan ba?
Pampalaki ng katawan.
Yo
Kaya
Mark Agustin, dito only egg, Rendon. Oy, saan yan?
nga nababad trip din ako, brother eh. Pasensya na po ah. Talagang ano eh, naapektuhan ako eh.
At magpapasko, karamihan.
Magpapasko pa, di ba?
Wala sa itlog.
Oo, magulo.
Ang hirap ng buhay eh.
Oo.
Tapos hindi nyo makontrol yung presyo. Hindi ba pwedeng gawan ng paraan yan, i-regulate natin yan, di ba?
Bakit
Alam mo, ngayon ko lang napanood ng buo to si Rendon. Comedy pala. <laughs> Ay naku, paborito kong comedian dati, no, sila Babalo tsaka sila Dolphy. Parang ano to, ah. Parang may ano ka rin, ah. May pag-asa ka. <chuckles> Rendon.
nagagalit ka sa ating
Hindi, nagagalit ako eh, kasi wala namang magsasalita eh. Buong fitness industry, lahat ng taong nag-gym, lahat ng taong kumakain ng itlog, apektado.
Oy, buong Oh. Oh.
Apektado kami. Ako naman ay nagsasalita lang bilang boses ng bayan. Nasasaktan ako para sa Pilipinas na bakit hindi natin matulungan yung mga kababayan natin. Kahit Pasko eh, magpapasko tapos ang taas ng mga bilihin. Kawawa eh.
Oh, last, anong panawagan mo na lang?
Ang panawagan ko, taong bayan, magtulungan tayo. Itong boses ng bayan, tulungan niyo akong iparating ito sa mga tamang government agencies, DTI, kung sino man ang may kapangyarihan dyan. Sana maramdaman ninyo yung hinaing ng taong bayan. Kontrolin nyo ang presyo ng bilihin kahit ngayon lang. Ayun.
Thank you, thank you, Rendon. Thank you.
<chuckles> Okay lang. Binigyan ko lang kayo ng comedy sa buhay ninyo, ha. Paminsan-minsan, kayo kung tunay kayong mga DDS, ipaglaban ninyo ang itlog. Sumama kayo sa rally bukas at isisigaw natin, ibaba ang itlog. <chuckles> Baba ang itlog! <chuckles> Ay nako, anong nangyayari sa bansang Pilipinas?